Ang mga black hole ang isa sa mga pinakamisteryoso at pinakainteresadong bagay sa buong kalawakan. Bagamat napaka-advance na ng ating teknolohiya, limitado pa rin ang ating nalalaman tungkol sa mga ito. Sa bidyong ito ay susubukan kong ipaliwanag ng mas detalyado ang mga black hole, at aalamin natin kung paano nabubuo ang mga ito. Tatalakayin din natin ang mga naging paglalarawan ng ilang mga sikat na siyentipiko tungkol sa mga black hole. Susubukan din nating sagutin ang ilang mga katanungan na bumabalot sa mga black hole, kung totoo ba na ang mga ito ay lagusan papuntang ibang dimensyon. Ano ang kaugnayan ng mga black hole sa pagkakabuo ng buong kalawakan? At higit sa lahat ay ano ang posibleng mangyari sa Earth kung sakali man na higupin tayo ng isang black hole? So wag na natin itong patagalin pa mga katropa. Muli niyo akong samahan sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Ang mga black holes ay ang mga rehiyon sa kalawakan na nagtataglay ng napakalakas na gravity, na kayang humigop sa anumang bagay na madaanan nito. Maging ang liwanag ay walang takas sa oras na higupin ito ng isang black hole. Pero sino nga ba ang unang nakadiscover sa mga ito? Ang pinakaunang ideya ng pagkakaroon ng mga black hole sa ating kalawakan ay nagmula sa isang English astronomer na si John Michell noong seventeen eighty-three. Ayon sa kanyang mga naging kalkulasyon, ang isang dambuhalang star na limang daang beses na mas mabigat kumpara sa ating araw, ay nagtataglay daw ng napakalakas na gravity na kayang higupin maging ang sarili nitong liwanag. Ayon pa kay Michell, mahirap hanapin ang mga ganitong klaseng bituin dahil hindi ito naglalabas ng liwanag. Imbes na papalabas ang direksyon ng liwanag mula sa mga bituing ito, ay papaloob ang nagiging direksyon ng liwanag dahil hinihigop ito ng sarili nitong gravity. Noong nineteen sixteen, isang German physicist na si Karl Schwarzschild ang naglarawan sa mga black hole, na tila mga butas sa kalawakan na nagtataglay ng napakalakas na gravity, at humihigop sa anumang bagay na malapit dito. Noong nineteen seventy-four naman, isa pang sikat na siyentipiko na si Stephen Hawking, ang nagbigay ng kanyang sariling paliwanag tungkol sa mga black holes. Aniya, ang mga black holes ay unti-unti lumiliit at nawawala sa paglipas ng mahabang panahon, dahil paunti-unti ay nagre-release ang mga ito ng mga energy particles sa pamamagitan ng thermal radiation. Taliwas ito sa mga paniniwala at naging paliwanag ng ilang mga siyentipiko noon, na walang anumang bagay ang makakawala sa napakalakas na gravity ng mga black holes.
Ang pinakaunang black hole na nadiskubre ng mga tao ay tinawag na Cygnus X one, at ito ay nadiskubre nina Paul Murdin, Louis Webster, at Thomas Bolton noong nineteen seventy-one. Ang black hole na ito ay may layong seven thousand two hundred forty light years mula sa Earth, at mas mabigat ito ng twenty times kumpara sa ating araw. Mula dito ay sunod-sunod na ang pagkakadiscover sa iba pang mga black holes, dahil na rin sa pag-usad ng ating teknolohiya, at mas high-tech na ang mga kagamitan ngayon ng mga astronomers. Ang pinakamalaking black hole naman na nadiskubre ng mga eksperto ay ang ultramassive black hole na pinangalan ng T O N six one eight, na may mas naaabot sa sixty-six point eight billion times na mas mabigat kumpara sa ating araw. Tinatayang mas malaki ang black hole na ito ng tatlumpung beses kumpara sa buong solar system, at may layo naman itong ten point three billion light years mula sa Earth. Isa pa sa mga pinakasikat na black hole na nadiskubre ng mga tao, ay ang supermassive black hole na tinatawag na Sagittarius A, na matatagpuan sa pinakasentro ng Milky Way Galaxy. Ang black hole na ito ay mas mabigat naman ng four point three million beses kumpara sa ating araw. Paano ba nakikita ng mga siyentipiko ang mga black holes, gayong hindi naman naglalabas ng liwanag ang mga ito? Gamit ang mga telescope, masusing inoobserbahan ng mga astronomers ang galaw ng mga bituin sa universe. Kapag may nakita silang grupo ng mga stars na tila umiikot sa isang espasyo na wala namang laman, dito na nabubuo ang kanilang teorya na may black hole sa bahaging iyon ng kalawakan. Masusi nilang pag-oobserbahan at pag-aaralan ang naturang rehiyon ng kalawakan, upang kumpirmahin kung may black hole sa lugar na iyon. Ginagamit din ng mga siyentipiko ang iba't ibang mga electromagnetic spectrum na nasasagap ng kanilang mga telescope, gaya ng mga radio waves, visible lights, ultraviolet rays at X-rays, upang malaman ang kinaroroonan ng mga black holes. Noong April tenth, twenty nineteen, inilabas ng NASA o National Aeronautical and Space Administration ang kauna-unahang imahe ng isang black hole na tinawag nilang M eighty-seven star. Matagumpay na nakunan ng Event Horizon Telescope ng pinakamalinaw na larawan ang nasabing black hole. Ang Event Horizon Telescope ay isang global network na binubuo ng walong naglalakihang radio telescope na nakaposisyon sa iba't ibang parte ng mundo. Sa pangunguna ng NASA, masusing pinag-aralan ng iba't ibang mga space agency ang mga larawan na nakunan ng walong radio telescope na ito, at kanila itong pinagsama-sama upang mabuo ang pinakaunang larawan ng isang black hole. Sa ngayon ay mahigpit na binabantayan ng mga siyentipiko ang dalawang supermassive black holes na nakatakdang magsalpukan sa hinaharap. Tinawag nila ang dalawang black holes na ito na P K two one three one, zero two one at may layo itong nine billion light years mula sa Earth. Ayon sa mga eksperto, sa oras na magsalpukan na ang dalawang black holes na ito, siguradong mayayanig daw ang malaking bahagi ng universe, kabilang na ang ating solar system.
Pero paano nga ba nabubuo ang mga black holes? Ayon sa mga eksperto, ang mga black holes ay nabubuo sa pamamagitan ng isang supernova o malakas na pagsabog ng isang bituin. Matapos ang pagsabog ay mabubuo naman ang isang neutron star, na nagtataglay ng napakalakas na gravity. Dahil sa lakas ng gravity nito, patuloy na mahihigop paloob ang lahat ng mga natitirang element sa paligid ng neutron star, hanggang sa maging dense o napakasiksik ng mga ito. Tuloy-tuloy lang na makokompress ang mga nalalabing elements at particles ng isang sumabog na bituin, hanggang sa maging kasing liit na lang ito ng isang tuldok, na tinatawag na singularity. Mula dito ay mabubuo na ang isang black hole at patuloy itong lalaki, dahil sa paghigop nito ng mga particles at matters na nasa paligid nito. Ngayon ang tanong, posible rin bang maging isang black hole ang ating araw, kapag ito ay sumabog na? Ang sagot ay hindi. Hindi kasi sapat ang laki at bigat ng ating araw, upang makabuo ito ng napakalakas na gravity, na sinlakas ng isang ordinaryong black hole. Tanging ang mga dambuhalang star lamang, na may bigat na isang daang beses kumpara sa ating araw, ang nagiging black hole sa oras na sumabog na ang mga ito. Ngayon ay pag-usapan naman natin ang limang pangunahing bahagi ng isang black hole. Una ay ang event horizon. Tinatawag din itong point of no return dahil anumang bagay na mapunta rito ay hindi na makakawala pa. Maging ang liwanag ay hindi na makakatakas pa sa oras na mapadpad dito. Sa event horizon din nangyayari ang proseso ng distortion, kung saan dito ay nadudurog ang anumang bagay na hinihigop ng isang black hole. Ikalawa ay ang gravitational spacetime. Ito ay ang parang tunnel na iyong dadaanan sa oras na higupin ka ng isang black hole. Magpahanggang sa ngayon ay walang nakakaalam kung saan papunta ito, o kung meron ba itong hangganan. Ang pangatlong bahagi naman ng black hole ay ang singularity. Ito ay ang pinakapusod o pinakasentro ng isang black hole, at pinaniniwalaan na ito ang nagtataglay ng pinakamalakas na gravity sa buong universe. Pang-apat ay ang accretion disk, o ang mga dust at gas particles na umiikot sa paligid ng isang black hole. Nagpapatunay lamang ito kung gaano kalakas ang puwersa ng gravity ng isang black hole, na kayang dumurog sa anumang bagay na dinadaanan nito. At ang panghuling bahagi ay ang quasar. Ito ay ang mga particles na tila ibinubuga palabas mula sa North Pole at South Pole ng isang black hole. Magpahanggang sa ngayon ay nananatiling misteryo para sa mga siyentipiko kung bakit nagkakaroon ng quasar ang mga black hole. Ngayon ay dumako naman tayo sa iba't ibang klase ng mga black holes. Base sa mga eksperto, may apat na pangunahing uri ng mga black holes. Una ay ang mga stellar black holes. Ito ay ang mga common black holes na makikita sa ating kalawakan, at nabubuo ang mga ito sa pamamagitan ng mga supernova explosion.
Ang mga stellar black holes ay may bigat na ten to twenty times ng mass ng ating araw. Ang ikalawang uri ng mga black holes ay ang intermediate mass black hole. Di hamak na mas malaki at mas mabigat ang mga ito kumpara sa mga stellar black holes, dahil ang mass nito ay aabot sa isandaang libong beses na mas mabigat kumpara sa araw. Ang ikatlong uri naman ng black hole ay ang supermassive black hole. May bigat ito na aabot sa one million times ng mass ng ating araw. At ang ikaapat na uri ng mga black holes ay ang mga primordial black holes. Sinasabi na ito ang pinakamatandang uri ng mga black holes, dahil naniniwala ang mga eksperto na nabuo ang mga ito, kasabay din ng pagkakabuo ng ating kalawakan. Base sa kanilang teorya, ilang sandali matapos ang Big Bang o ang isang napakalakas na pagsabog na lumikha sa ating universe, nabuo na rin agad ang mga primordial black holes. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa ring sapat na ebidensya ang mga siyentipiko na magpapatunay sa kanilang teorya. Ngayon ay dumako na tayo sa katanungan, na kung totoo ba na ang mga black holes ay mga lagusan patungong ibang dimensyon. Noong nineteen oh five nang ilabas ni Albert Einstein ang kanyang theory of relativity, na isa sa mga naging pundasyon ng physics. Dito ay ipinaliwanag ni Einstein na ang mga black holes ay nagtataglay ng mga wormholes, na nagsisilbing lagusan patungo sa ibang bahagi ng kalawakan. Ayon kay Einstein, kapag pumasok ka raw sa isang black hole, ay dadaan ka sa wormhole nito, at makakarating ka sa ibang bahagi ng kalawakan ng mabilisan. Ito ang naging basehan ng ilang mga sci-fi movies, kung saan nakakapanood tayo ng mga eksena ng paglalakbay ng mga spaceship sa iba't ibang bahagi ng kalawakan, at ito ay sa pamamagitan ng pagdaan nila sa mga black holes. Isa pang sikat na siyentipiko na si Stephen Hawking, ang naniniwala na ang mga black holes daw ay ang mga nagsisilbing tulay sa pagitan ng ating universe, at sa iba pang mga universe, o yung tinatawag na parallel universe. Pero hanggang sa ngayon, wala pa ring matibay na ebidensya ang magpapatotoo sa mga teorya nina Einstein at Hawking. Ngayon, ano naman ang mangyayari sa Earth kung sakali na higupin tayo ng isang black hole? Una ay makakaranas tayo ng mga sunod-sunod na lindol, at iba pang kalamidad gaya ng pagputok ng bulkan, malalakas na bagyo at pagkawasak ng mga lupa. Sigurado rin na mawawala sa ayos o baka tuluyang mawala ang magnetic field ng Earth, dahil hihigupon lang ito ng napakalakas na gravitational pull ng black hole. Kapag nawala ang magnetic field ng Earth, siguradong mawawala na rin ang atmosphere ng ating mundo, na siyang nagsisilbing proteksyon natin laban sa mga mapaminsalang ultraviolet rays na nanggagaling sa araw, at sa mga cosmic rays ng kalawakan. Maraming tao ang siguradong mamamatay dahil sa mga kalamidad at radiation na dulot ng isang black hole.
Sa oras na mapadpad na ang Earth sa event horizon ng isang black hole, dito na madudurog ang ating planeta, at makokompress ang mga bahagi nito sa pinakamaliit na particles. Kapag napunta ka sa event horizon ng isang black hole, dito muna mararanasan ang proseso ng spaghettification, kung saan hahaba ng hahaba ang iyong katawan hanggang sa magkapunit-punit ito, at makompress sa pinakamaliit na atom. Imagine niyo na lang na dinurog niyo ng pinong-pino ang pinakamalaking bundok na Mount Everest, at pinagkasya mo ito sa isang maliit na butas na sinlaki lang ng piso. Ang mga black holes ang patunay kung gaano kalaki at kalawak ang buong universe. Kahit napaka-advance na ng ating sibilisasyon, hindi pa rin kayang maabot ng ating kaalaman ang mga misteryong bumabalot sa mga black holes at sa buong kalawakan. Sa katunayan, habang ginagawa ko ang bidyong ito, ay napapaisip talaga ako kung tayo lang ba talaga ang nabubuhay sa napakalawak at tila walang hangganan na universe. So ayan mga katropa, sana ay nadagdagan ko kahit papaano ang inyong kaalaman tungkol sa mga black holes. Sana ay mas madagdagan pa ang ating mga nalalaman tungkol sa mga ito, at maging sa buong universe. Malay nyo, dumating na ang panahon na masisilip na ng ating mga siyentipiko sa kanilang mga telescope ang aktwal na itsura ng isang black hole. Sa tingin nyo ba mga katropa, ano kaya ang makikita sa loob ng mga black holes? Paki-comment naman ang inyong mga sagot sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.